So ayan guys, magandang umaga. So kakatapos lang ng baha dito sa amin. Eh. Talagang kunting ulan lang dito sa amin eh. Talagang baha na kaagad eh. Kung mapapansin nyo dito, ayan, sobra talagang ano, kakatuyo lang ng baha. And then abot talaga yan dito eh. Pero wait lang, parang ano kaya to? Engineer ba to? Ayan guys. Oh. Sir.
Hey, boss.
Wait, boss, boss.
Bakit, boss?
Ano, ah, engineer po ba o architect?
Ha? Architect, boss.
Ah, magandang umaga po, architect.
Architect to.
Ah, Emil Emil Calix po yung pinakasikat na vlogger dito sa Chuy.
Oh, an ano sa atin? Ay, ikaw pala yun?
<laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Ano ba bang ganap natin dyan, architect?
Hindi, nagsasagawa ako ng tambak dito eh.
Ah, ito, ito, balik kayo ba may paggawa dito, architect?
Oo naman.
Ah, galing naman yan. Para sa, ano bang purpose niya, architect? Ah, <laughs> mukhang napakaganda ng plano natin yan, architect.
Liguan sa baboy. Oo naman.
Ano ba yan?
Oh, may ginawa na ako dito eh.
Ano ba yan?
Ayan oh.
Ah, ito plano.
Oh, anong plano yan, boss?
Ano ba yan?
Ito, kinalati ko lang ang bahay kasi kinurap ko ng five hundred.
Ay, grabe ka naman, boss.
Kinurap ko ng five hundred pesos. Kinurap ko na.
Ay, boss. Boss, paano ba yan, boss?
Bakit, boss?
Ano kinora mo talaga? One million?
Oh, gusto mo bigyan pa kita eh.
Te, siyempre, dapat meron din ako.
Ha? Oo naman, sama ka na dito sa plano.
Oy!
Tayo lang nakakaalam ito, boss.
Sa atin lang to.
Oo naman.
Ah! <laughs>
So ano yan, sama ka na dito?
Ay, basta malaki kita.
Gusto mo? Kaso five hundred dito, labor, boss eh.
Ba't kasi five hundred lang?
Ha?
Gawin natin, boss.
Hindi, kurapin ko na sa'yo ang two hundred.
Ang gawin natin, boss.
Libre sa'yo pagkain.
Kukuha tayo ng tao. Sa halip na five hundred ang sahod, gawin natin three hundred.
Yun.
Yun!
Oo.
<laughs> Ano, boss?
Sige, boss, pa ako dyan, boss. Oh.
Deal!
Sige, sige.
five hundred yung tao. Gawin natin three hundred.
Aray ko!
three hundred sa sahod din araw.
Sige, boss. Sige, boss.
Ay, sunod na budget, dapat yung, yung malaking ano, malaking budget.
Talaga, boss?
Para malaki yung hatian natin.
Oo. Tsaka marami pa tayong makukurap dito, boss.
Oh. Ay! <laughs> Tsaka boss, alam mo boss, dito kasi sa amin, marami kasi dito pwedeng pagawa, boss. Marami kang pwedeng hingian.
Um, ah, marami dito? Saan dito?
Kagaya ng mga kalsada na to, boss. Tingnan mo, hindi pa ayos yan.
Oo, nga eh.
Ayan o. At,
Marami matatambak dito eh. Kaya hintay ko pa yung nagatambak dito, boss. Ang tagal eh.
ang tagal ba? <laughs>
Ang tagal magatambak dito, boss.
Tagal pa, boss.
Oo.
Pero, boss ah, sa susunod na project, yung mataas kagad na ano, para halimbawa, limang milyon. Ipapagawa mo, boss, tatlong milyon lang. Diba?
Yun ba, boss?
Isang milyon sa'yo, isang milyon sa akin.
Hindi ko naisip yun, boss, ah. Dati ka ng corruption siguro.
Ay.
Aray ko!
<laughs> Hindi, boss. Hindi.
Oo.
Yan yung pinaka the best na way para umunlad. Ah!
Ah, boss.
<laughs> Tama. <laughs>
Ano yan?
Ano, boss? Deal.
Deal, boss, yes. Okay. Kailangan plano, boss, natin, boss.
Okay. Bukas agad.
Bukas? Oo.
Para mabilisan yung pera. Boss.
Pwede, boss. Pwede na yun, boss.
Boss, pag-usapan natin, boss, huwag mong kalimutan.
O, sige. Sige, boss. Sige, boss.
The best.
Sige, boss.
Ito na, boss.
Sige, boss.